Ikinatuwa ng maraming Pilipino ang desisyon ng U N Tribunal kaugnay ng kasong isinampa ng bansa laban sa China. Pero paano nga ba tayo nanalo? Balikan natin ang makasaysayang desisyon sa pag-aksyon ni Carla Lim.
Alas singko na ng hapon ng isapubliko ng Permanent Court of Arbitration sa The Hague, Netherlands ang resulta ng kasong inihain ng Pilipinas laban sa China. Sa labing isang pahinang resulta, unanimous ang desisyon ng limang miyembro ng Arbitral Tribunal pabor sa Pilipinas. Ayon sa International Court, walang legal na basihan ang iginigiit ng China ng historic rights sa mga resources na pasok sa sinasabi nitong nine dash nine. Ang mga maritime features na inaangkin ng China ay ni hindi man lang mga isla o bato na pasok sa kategorya para magkaroon ng exclusive economic zone gaya ng Subi Reef, Fiery Cross Reef, Gaven Reef, Cuarteron Reef, Hughes Reef, Johnson Reef, McKinnon Reef, Second Thomas Shoal at Scarborough Shoal. Kinikilala raw ng tribunal ang traditional fishing rights ng mga mangingisdang Pilipino at Chino, pero gumawa raw ng aksyon ng China para hadlangan ang karapatan ng mga Pinoy. Nakita rin daw ng tribunal na may mga naging hakbang ang mga mangingisda at otoridad ng China na nakakasira sa kalikasan gaya ng paghuhuli ng sea turtle, coral at iba pa. Pero wala raw ginawa ang China. Panghuli, ang ginawa raw ng China na large-scale land reclamation at pagtatayo ng artificial islands ay hindi raw naaayon sa obligasyon ng isang estado para maayos ang anumang gulo. Pero matatanda ang umpisa pa lang ng pagdinig ng tribunal. Kinastigo na ng China na illegal ito dahil two thousand six pa lang nag-waive na sila sa anumang legal procedures na may kinalaman sa agawan ng teritoryo. Sa pananaw ng China, walang pinagkaiba rito ang arbitration ng UNCLOS kahit pasaklaw lang nito ay tungkol sa maritime boundaries at hindi teritoryo.
而且也不应 该把这个问题列入。
Paano nga naman daw masusukat ng isang bansa na kanya ang two hundred E E Z kung hindi mo natatalakayan ang teritoryo? Pero katwiran ng Pilipinas, labas dito ang usapin sa teritoryo. Hinihingi lamang ng Pilipinas ang maritime entitlement at maritime features na nasa loob ng two hundred E E Z nito. Humarap sa media si Secretary Perfecto Yasay para pasalamatan ang milestone decision ng arbitration. Pero pag-aaralan muna raw ito ng mga eksperto ng Pilipinas.
We call on those concerned to exercise restraint and sobriety.
Umaaksyon, Carla Lim, News five.